Mga boss, magandang umaga. Maaga ako ngayon dahil may kasabihan na early bird catches worm. Ngunit mga boss, ay hindi naman ako bird at lalong hindi worm ang kailangan ko. Maaga lang ako ngayon dahil ako'y mag-aabuno o maglalagay ng asin dito sa aming mga niyog. Marami kasi akong nakikita dito sa YouTube na sila ay nag-aabuno ng asin sa kanilang mga niyog upang mamunga daw ng marami ang kanilang mga niyog. Totoo nga naman, nakikita ko naman sa kanilang mga video na sobrang dami ng bunga ng kanilang mga niyog. Hindi ako nakontento doon mga boss. Kaya ako'y naghahanap din ng pruweba at base sa pananaliksik, ang asin ay sa periodic table of elements, yun ay NaCl o sodium chloride. At yun ay isang pangunahing source ng chlorine. At yun daw ay makakatulong upang mamunga ng marami ang ating mga niyog. O di ba? Laking tipid dahil ang abono ngayon ay napakamahal. Ngunit ang asin ay napakamura lang, 15 pesos per kilo dito sa amin. Pero hindi ako nakontento doon mga boss. Ako'y naghahanap pa rin ng ibang mga patunay na ang asin ay makakatulong upang mamunga ng marami ang ating mga niyog. At ayun mga boss, sabi ng Philippine Coconut Authority na kailangan daw nating maglagay ng asin sa ating mga niyog sa edad na 2 hanggang 4 na taon. At tamang-tama mga boss, dahil itong aming mga niyog ngayon ay 2 taon at saka 4 na buwan na mula nung aming itinanim. At ito pa mga boss, ang sabi pa ng Philippine Coconut Authority na hindi naman natin kailangan maglagay ng napakaraming asin. Kung hindi ay ano lang, 2 kilos kada puno kada taon. Kaya ang ibig sabihin nun, kalahating kilo lang kada 3 buwan. O, di ba? Laking tipid, di ba? Eh, subukan din ninyo mga boss. At panoorin nyo ako at ako'y maglalagay na ng asin para may ideya din kayo kung paano. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo upang ma-update kayo sa aking susunod na mga videos.
Ayun mga boss, tapos na ako maglagay ng asin o mag-abono ng asin dito sa aming mga niyog. Kaya hintayin na lang natin ang resulta mga boss. I-update ko rin kayo. Siguro mga after 1 year, makikita na natin ang resulta. Maraming salamat mga boss sa panonood.